I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
Oh, marunong mag-stand.
Now wake up!
Three, okay.
It's time to look at the enemy.
Wala.
Look in the mirror if he is no friend to me.
Ay,
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.
okay. Alright mga buds, so dito tayo ngayon sa Camp Crame Firing Range, dito sa may P N P T S. So ngayon, um, dito yung mga estudyante ng Samson College. So last day nila ngayon sa aming uh, unit para sa kanilang internship. So ngayon, uh, para sa pabaon sa kanila, ituturo natin sila ng marksmanship. So bago ang lahat, ituturo muna natin yung basic rules of gun safety. Okay, number one natin ha. Always treat the gun as is loaded ha. Kayong mga bago. Tapos number two, never, never point the muzzle of a gun to anything that you're not willing to shoot. At uh, number three, never put your trigger finger on the trigger unless you're not ready to shoot or fire ha. Tapos number four, know beyond what's, what's in your target, or kung meron, meron kayong ba, puputukan, dapat alamin yung paligid nyo. Alamin nyo kung may tao, may mga pwedeng maano. Basta alamin nyo yung paligid nyo bago kayo pumutok ha. Tingnan natin mamaya. So ngayon, uh, pagda-dry dry fire muna kayo. Eh, meron naman akong dalang dalawang baril, yung sarili ko tsaka issue ko. So titignan natin, pag anuhin ko muna kayo ng uh, dry fire para ma- ma-check ko yung mga uh, hand grip ninyo. So ito, pag nakikita niyo to, anong ano to, may load o wala? Bakit? Yan. Oh, tama yon si ano. Kaso nga lang, kung nakita niyo nakaganito na naka-slack, walang magazine, ano na yan, uh, safe na to. Pero pag nakaganon pa yan, tas tinaas ko, treat nyo to na may load kasi naka, naka-slide down na siya. Ah, ituturo namin sa inyo bago kayo umalis at uh, para naman may baon kayo kasi parang wala ata kayo natutunan sa amin. Ah. Meron ba? Meron? Sir. Meron ah. Ayan, so basic hand grip, yung web ng hand ninyo tsaka web ng pistol, as high as possible ha. Tapos yung tatlo dito, always trigger finger out ha. Kahit na kinakalikot nyo lang, huwag yung ipapasok ang daliri nyo dito ha. Finger out. Tapos itong uh, support hand ninyo, dito lang, i-wrap nyo dito. Yan, i-wrap. Tapos itong right thumb ninyo, ilagay nyo lang siya dito ha. Huwag kayong magaganyan ha. Huwag kayong gaganon. Yan, i-wrap nyo lang dyan. Tapos, ganon. Minsan kasi yung iba, ang ginagawa nila, ganyan, ganyan sila pumutok. Ha? Kasi pag pumutok yan, gaganon yan eh. Kaya, pinaka-high as possible.
Hawakan, kinasa mo, hindi nalalabas yung bala ha. Dito lang lagi. Yan. Check, tapos ayan. Ikalabitin mo. Ayan. So, ayan, mga buds, uh, clear na yung ating mga baril. So, gagawin ko na lang, dry fire muna sila para ma-check ko yung kanilang hand grip. Sino online class sa inyo? Sa, sa ano, pistol. Ayan, sagad. Ayan. Parang ipatong mo lang to dyan ha. Okay, aim. Yung front sight, rear sight, ayusin. Aim. Nice. Isa pa. Stance. Medyo forward, lean, lean konti, ganun no. Lean konti, lean konti. Ano, ano ka ba?
Kanan, sir eh.
Kanan, o yan. O, forward ng konti. Forward konti, yan. Medyo i-bend mo ng konti yung knee. I-bend nyo ng konti yung knee para may ano, yan. Okay. Sight. Okay. Isakto nyo. Tapos dapat na makita nyo, same yung spacing ha. Same yung spacing ng left and right. Hindi nakasobra dito, hindi nakasobra dyan. I-align nyo siya parehas ng butas, ha? Kapain ang slack bago iputok, ha? Huwag yung naka, naka-finger out kayo tapos ready, fire. Pag sinabi mo fire, hindi ganun ha. Take time. Hindi to walang walang oras to. Take time to fire, ha? Slack ba, uh, bago i-aim, ha? Okay. Huwag niyong panggigilan, huwag niyong panggigilan. Huwag niyong panggigilan yung kalabit. Down mo muna. Pag naka, naka, huwag yung huwag yung ganun ha. Huwag yung steady lang. Aim, fire. Okay? Tinuruan ko kayo mag, mag-load ng bala, di ba? Okay, lo, uh, load kayo ng tigpa five. Tig five rounds. Yung, mau yung maunang dalawa ha.
Okay, press, push, push mo. Yun. Ibabaw
Parang isang putok lang.
Sarap, tigas.
Mate, ako mo to.
Lima lang ha.
Ang paglo-load ng bala, i-push mo muna to ha. Push. Itapat nyo dito, tulak pababa, slide. Ganun lang. Hindi yung bina push, push. Ilagay mo dito, tulak pababa, slide. O sige, ilagay mo nga itong isa.
Parang bumabalik.
Push. Tulak pababa. Sige, tulak mo. Slide. Yan. Lima na yan. O, ito pa. Ikaw naman. O, pahawak mo sa kanya. Yung bala. Yan.
Tulak mo dito. Dito daw.
Ito, itulak mo ng ano, tapos push mo man, slide mo. Sige.
Tulak mo daw dito sa likod.
Wag, wag, pag, hindi, itulak mo lang ng konti.
Tapos tulak mo ng Ah, yan.
Ang magtutulak pababa, ito. Game. Stance. Pag binigay ko yung barel sa inyo, check. Load. Pag ready, tsaka kayo magkasa ha. Tapos, stance. Aim.
May load pa to. O kaya ganun ha. Ito, hindi dito. Ito ang tamaan mo. Itong tape sa taas ha. Okay. Five rounds. Okay ha, five rounds ha.
Yes, sir.
O. Pag binigyan baril, check. Kalabit. Hmm. Okay, loaded na yan ha. Okay. Huwag ipapasok ang daliri. O, stance. Ayusin. Lean forward. Okay, aim. Hawakan ng mabuting baril.
Pa-fire ko na, sir.
O, sige, bahala ka. Hawakan. Nakita nyo yung... Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Release, release. Nakita nyo yung flip ng baril? Nakita nyo yung flip ng pagputok ko? Ibig sabihin, hindi maganda yung gripping niya doon. Ha? Ayusin mo yung gripping mo. Okay, aim. Yung rear sight mo, tsaka front sight. Ganyan, oh. Ganyan yan. Tapos i-aim mo dun sa tape, yung mataas na tape. Okay, good yung gripping. Good yung gripping, ha. Yan. Stance, stance, stance. Lean forward konti. Yan. Tatama yan. Okay, isa pa. Sight alignment. Eh. Oh, di ba? Muntik na. Ayos mo muna yung eyewear mo bago ka mag...
Talaga para si Con eh. Ano yung
Gangster, kasama yung dalawa.
Oh.
Pwede dito, sir.
Hindi, ikasa mo yan. Oh, stance. Front sight, rear sight. Pag-alignin mo. Oh, nice. Sa, lakas to. Mukhang, ano, tatama. Grip. Marunong to, marunong. Okay, release magazine. Okay.
Marunong to, marunong sa stance. Gripping, okay. Pusang gala. Ay, putang na. Okay, palakpakan. Ganun, palakpakan, ganun. Okay, release magazine. Okay, sino yung apat na hindi nakatumba? Lapit. Oh, sino yung apat? Sino yung apat? Yung apat. Oh, twenty push up. Torres, sama mo na. Okay, sabay-sabay ha. Yung proper. Andyan si Sir nyo Jaros ha. Tinitignan kayo ha. Okay, count. Count. Sabay-sabay. Sure, sure. Sabay-sabay. Count. Ito, proper ah. Up, up, up. Okay, good, good. Ayan, so tapos na kami mag-firing dito sa may P N P T S. Ayan, so shout out sa mga taga Samson College, College of Criminology. Ayan, so yun lang ang ginawa ko. Uh, pinatry ko sila pumutok ng pistol para alam nila yung uh, basic uh, marksmanship. Ayan, so yun nga, kinorek natin yung mga uh, pag-grip nila ng baril, yung stance. Kaso nga lang, may mga matigas ang ulo pa rin. Sino yung matigas ang ulo dyan? <laughs> Ayan, so hopefully uh, sa inyo, as a future mga law enforcement, at least alam nyo na ang putok ng baril, di ba? So para pa, pero pag nagkaroon tayo ng baril ha, so hopefully meron silang natutunan. Meron ba kayo natutunan? Ayan, so last day kasi nila ngayon sa internship sa Highway Patrol. So pinagbigyan ko na sila bago sila bumalik sa kanilang school. So ayan, uh, good luck sa inyo at uh, ingat kayo sa journey ninyo as uh, criminologist. Sana lahat kayo makapasa ng board at makapag-apply kung saan niyo man gusto. At uh, matupad nyo rin yung mga pangarap nyo sa buhay. Ayan, so bago tayo magpaalam mga buds, siyempre hindi natin kakalimutan ang sticker para naman ma-remember nila yung uh, sir nila na Luis na taga H P G na nagturo sa kanila ng <laughs> marksmanship. So ayan, o, kuha na kayo dyan. Thank you, sir.
Eh, kinuha na.
<laughs> Yun talaga, yun talaga magulang. Oh, ayan, oh. Gulang talaga. Bigyan. Bigay. Oh.
Sir, ah, kulang sir. Thank you, sir.
Ayan. Okay na.
Thank you, sir.
Alright, so ingat kayo, ingat kayo ha.
Sir. Sir.